On the assumption, halimbawa, na magbibitiw si Vice President Sara Duterte.
Oo.
Ang ginawa pala ng House, itong ikapat na impeachment, ibinukod nila yung pleading na in case na mag-resign siya, unahan niya. Kasi ang purpose lang ng impeachment is to remove from office doon sa impeachable official para maalis yung mantle of immunity.
Mm. Mm, mm. Oo.
Pero yung kaakibat na parusa, yung perpetual disqualification, ay gusto nila kahit na nag-resign halimbawa, ay ihabol pa rin yun. Kaya lang, eh, magbabanggaan na naman ang legal opinion nila dahil eh, hindi pwedeng, halimbawa, nag-resign ng Vice President, eh, hindi mo na pwedeng ihabol daw yung perpetual disqualification, eh, na-consummate na yung purpose ng impeachment to remove from office.
Mm. Oo. To remove from office. Tama, tama.
Oo.
O, di ba yun ang gusto naman nila?
Eh,
<laughs>
<laughs> ewan natin. Kasi, alam mo, pagka ganito, dumadami ang mga legal analyst eh.
Tama.
Kahit hindi abogado, talagang marurunong ang mga Pilipino.
Oo. Tama. Eh, sa mga huntahan niya sa kanto, sa mga barbero, yan ang mga usapan.
Oo.
Naging lawyer na yung lahat eh.
Oo. Oo.
Nagmistulang lawyer ang lahat. <laughs>
Ibang Pilipino eh.
Oo. May sariling legal opinion ng bawat isa natin mga kababayan.
Oo eh. Kaya nga, ang sabi nila, Sir Alex, sa isang legal issue, kumuha ka ng 10 abogado, 10 opinion din ang makukuha mo.
Oo. Ayun. Kaya nga, ang daming interpretation.
Oo.
<laughs> Kaya naguguluhan na rin ang taong bayan.
Kaya magulo ang bansa natin. <laughs> Oo.
Ayun, sige. Thank you, Kuya Vic.
Sige, balik sa inyo, Sir Alex.
Thank you, thank you. Si Kuya Vic Somintac, ang ating pong senior correspondent dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ayun. Sige. Ha? Sa mga gustong maging abogado for a day. <laughs> Sige, mag-usap-usap kayo ng mga ano. Walang pikunan, ha? Kunyari, nag-uusap kayo. Ha? Huwag niyo isipin kung huwag niyo papanig sa isang opisyal. Huwag niyo papanig. Papanig ka kay Romualdez, papanig kay Duterte. Huwag. Dapat yung ano, diskusyon na ano lang, ha? Magandang diskusyon. Ha? Ibabatay ninyo sa batas. Kaya i-google ninyo yung mga ano, yung mga kopya ng batas. Tapos diskusyon kayo. Yan oh, maganda pakita sa ano, sa mga parke. Daming ganun. Ang gagaling oh, hindi naman abogado. Pero pag nagsalita, paniniwala ka talaga. Kaya <laughs> kapag may mga ganong usapan eh, minsan eh napapaaway yung ilan eh. Ay, iwasan yung away. Basta ano lang, balitaktakan lang, pagandahan ng ano, pagandahan ng posisyon, di ba? Oh, naalala ko tuloy, di ba, meron sa ano, sa ANC dati, yung mga bata, di ba, maglalaban-laban, tapos ang topic about impeachment. Oh. Tapos ipe-premise. Ang premise is last minute na i-transmit sa Senado. Ito, ganitong nangyari. So ano ang ano? Sino ang pro, sino ang con? Di ba? O, dito, pro. Ang pro is gusto nila ituloy. Ha? Pero ang cons, eh, hindi pwede. Huwag niyo pwedeng diktahan ang Senado. May time sila. Okay, labanan kayo. O, di ba? Pagalingan kayo ng sagutan dyan. Namimiss ko yun sa ano, sa ANC. Merong ganung labanan sa mga bata eh. Ha? Parang hinahasa sila kung paano nila kung anong paano nila ano tawag yan, i-defend. Ha? Paano nila i-defend yung kanilang punto de vista. Kung sila ay kontra at kung sila po ay pabor. Ayun, maganda ho yan. Sige. Good luck po sa mga itong gagawin ninyong talakayan sa inyo pong tipon-tipon ho dyan at sa inyo pong huntahan. At sa aming pong pagbabalik, oy, bisitahin po natin ang Palawan, ha? Ang Palawan po ay grabe, ha? Sobra daw ang ibinuhos na ulan, ha? Sa kasaysayan po ng lalawigan ng Palawan. Grabing baha nangyari po sa kanila. Palawan at maging sa Oriental Mindoro. Baha pa rin dulot ng shear line. At tatlong HPG personnel na iligal na dumaan sa EDSA busway, nirelieve sa pwesto. Ha? Sila dapat may alam ng batas, ha? Ha? Ang detalye, tabayanan po yan sa aming pong pagbabalik. Oras 4:43 na po ng hapon. Ang time check na ito ay hatid sa inyo ng San Miguel Corporation.
Ang mealtime stress, nakakasira ng fizz. Para stress alis, try Magnolia Chicken Timplados. Easy lutuin for mommy. Sarap na sarap ang family. Magnolia Chicken Timplados. Sarap made easy.
Alam niyo bang masama ang pagtatanim ng mga puno o mga pananim o halamang matataas ang tubo malapit o sa daanan ng linya ng kuryente? Bukod sa maaari itong makadulot ng pinsala sa mga nasa paligid nito, maaari rin itong maapektuhan ang daloy ng kuryente patungo sa mga kabahayan. May kaukulang parusa ang mahuhuling lumalabag dito katulad ng pagkakakulong ng hanggang 12 taon at multa na hindi bababa sa 50,000 pesos. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar at saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.
Oras natin, 4:44 na po ng hapon.
Ang time check na ito ay hatid sa inyo ng San Miguel Corporation.
Ang mealtime stress, nakakasira ng fizz. Para stress alis, try Magnolia Chicken Timplados. Easy lutuin for mommy.
Sarap na sarap ang family. Magnolia Chicken Timplados. Sarap made easy.
Responde sa radyo. Responde sa radyo. Responde sa radyo. Responde sa radyo. Balita.
Okay, nagbabalik po ang inyo pong responde sa radyo sa oras na 4:45 ng hapon. We have 15 minutes to go bago ho mag alas 5 ng hapon. O ito muna. Inalis po muna sa kanilang posisyon o pwesto at nasa floating status ngayon ang tatlong tauhan ng Philippine National Police Highway Patrol Group o HPG. Dahil yan sa iligal umanong pagdaan sa EDSA Busway kamakailan. Ayon kay PNP HPG spokesman Lieutenant Nadame Malang, kabilang sa mga nirelieve sa pwesto ay dalawang non-commissioned officers at isang police commission officer. Ang pagtanggal sa kanila ay upang bigyan daan ng patas na investigasyon na ginagawa ho ng kanilang unit. Nilinaw naman ng HPG na walang kinalaman si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa insidente. Samantala po naman, nilinaw naman ng Department of Transportation na hindi alisin ang EDSA Busway sa kabila ng mga pangamba at mungkahi ng MMDA upang bigyan daan ang mga pribadong sasakyan. Ayon kay Transportation Secretary Jimmy Bautista na hindi tatanggalin ang dedicated bus lane dahil mahalaga ito sa libo-libong mga pasahero. Nakipagpulong si Bautista kay Pangulong Marcos Jr. at iba pang miyembro ng gabinete upang talakayin ang Comprehensive Traffic Management Plan para ho sa Kalakhang, Maynila. Nilinaw naman ng kalihim na hindi replication ng MRT-3 ang EDSA Busway. Anya, ang busway ay nagsisilbi sa mga commuter mula Caloocan hanggang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, habang ang MRT-3 ay bumibiyahe lamang mula North Avenue sa QC hanggang Taft Avenue sa Parañaque City. Samantala, o ito, ilang lugar po. Baha pa rin po sa ilang lugar sa lalawigan ng Palawan at Oriental Mindoro. Dulot ng mga pag-ulan, dala ng Northeast Monsoon Amihan at maging yung shear line na yan, ha? Sumisikat itong shear line nito, ha? Sa lalawigan ng Palawan, kabilang sa mga lugar na nakaranas sa matinding pagbaha ay ang bayan ng Aborlan, partikular po ang barangay Isaub at Plaridel. Ilang mga hayop din ang inanod ng baha, tulad ng kalabaw at pato sa bayan ng Narra at Puerto Princesa City. Sa panayam po ng programang ASPN kay Jeremias Alili, pinuno po siya ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, umabot ng hanggang dibdib ang tubig baha sa maraming lugar sa Palawan, ngunit bahagya namang humupa sa ngayon, ngunit tuloy-tuloy pa rin po ang mga pag-ulan.
Ayon pa rin po kay Alili, nahirapan sila sa paglikas sa mga residenteng naapektuhan nito dahil hindi nila maipaliwanag kung bakit sila kailangan ilikas gayong wala namang bagyo o storm warning signal na inaanunsyo po ang PAGASA. Eh yung kasi tumataas kasi ang tubig baha, baka matrap sila. Ngayon ay ikatlong araw ng pag-ulan ng tuloy-tuloy ang kanilang lugar na hindi pangkaraniwan sa kanila. Nandiyan ba yung soundbite?
So ngayon po ay pangatlong araw na nasunod-sunod ang ulan at based po sa aming lokal na PAGASA eh halos 10 times na
Oh, rainfall.
ulan na dapat ibuhos sa isang buwan. Kakaiba po ito sa amin sa ngayon na yung dahil sa based doon sa monitoring ng rainfall ng PAGASA eh record breaking ito dahil so far ang pinakamataas namin ay nasa 200 lang.
Wow. Oh, wow.
200 plus ngayon ay 340 something
Oo.
ang dami ng rainfall in 24 hours.
Oo.
So sobrang dami po nito. At ang concentration po nito ay dito sa Puerto Princesa, sa Aborlan, yung susunod na munisipyo down south at sa Narra, Palawan.
Hmm.
Ang tinig po ni Jeremias Alili, ang hepe ng MDRRMC po dyan sa Palawan, o PDRRMO pala ng Palawan, dahil provincial pala yun. Samantala sa datos po ng MDRRMO, nasa higit 1,000 kataong lumikas at nananatili po ngayon sa evacuation center. Samantala, dito naman sa Oriental Mindoro, umabot sa critical level ang tubig sa Alag River at patuloy ang monitoring dito ng otoridad. Hindi pa rin madaanan ang ilang kalsada dahil po sa mataas na baha. Wala namang naitatalang namatay o nasugatan sa lalawigan dulot ng mga pagbaha. Kaya kuha tayo ng update mula ho sa Weather Forecasting Bureau ho natin sa PAGASA mula kay Veronica Torres. Ma'am Veronica, good afternoon ma'am. Alex Santos po, welcome sa Radyo Agila.
Magandang hapon din sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa Net25. Ngayong araw, asahan natin ang shear line na magpapaulan sa Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Laguna, Rizal, Quezon at Aurora. At easterlies naman ang magpapaulan sa Mindanao. Northeast monsoon magdadala rin ng mga paulan sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Cavite, Batangas at nalalabing bahagi ng Luzon. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies at may mga tsansa na may hinang pag-ulan. Meron din tayong nakataas na gale warning, mostly sa ilang seaboards ng Luzon, pati na rin sa silangang seaboard ng Visayas. Kaya kung maaari, ay huwag munang pumalaot sa mga lugar na iyon dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan.
Meron sa kasalukuyan rin naman ay wala tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa PAR.
Mm-hmm.
At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay ng panahon, Veronica Torres.
Naho, Madam Veronica, yung si Shearline, masyado na siyang sumisikat, ha?
Yes po.
Kailan ba mawawala yan, yung shear line na yan?
Nakikita nga natin na during amihan season talagang sumusulpot-sulpot itong shear line na ito.
Mm-hmm.
Although nakikita nga rin natin na until malaking bahagi ng bansa, until tomorrow, posibleng makaapekto yung shear line pero mostly sa Bicol region, possible umabot pa ito ng February 12 or Wednesday po.
Mm-hmm. Oho, pero Ma'am Veronica, ano ang nagtitrigger dito sa shear line? Dahil dati wala naman tong shear line, LPA lang tayo, ITCZ, pati mga bagyo, di ba?
Opo, sa shear line naman ay ito kasi kapag amihan season na,
Mm-hmm.
meron tayong malamig na hangin galing northeast at mainit na hangin galing silangan. So yung salubungan ng malamig at mainit na hangin, ayun yung nagiging shear line nga po natin.
Yun. Nagbubuo yan. Pero hindi naman from shear line, hindi naman sila nagde-develop into LPA or ano ba, iba pang mga term nyo dyan. Eh, hindi naman low pressure area mabubuo yan, ma'am, no?
Opo, sa ngayon naman mostly yung shear line ay salubungan ng hangin. So opo, so mga convective area.
Hangin lang.
So nagiging maulan sa areas apektado ng shear line. So wala mang LPA or bagyo sa kung saan may shear line pero may mga moderate to heavy rains tayo kaya kailangan pa rin natin mag-ingat.
Oho. Oho. Pero anong science ho niyan, ma'am? Kapag nagsalubong yung malamig at mainit na hangin, ibig sabihin parang may condensation, may evaporation, parang ganun, ma'am?
Opo, parang nagkakaroon sila ng salubungan and then yung area kung saan sila nagsasalubong, so mainit na hangin, malamig na hangin, so parang naglabas ka ng tubig galing freezer and then nagkakaroon ng mga pag-ulan din po.
Mm-hmm. Ayun. So, yung ulan dyan sa Palawan at Oriental Mindoro, magpapatuloy hanggang weekend ba yun yan, Ma'am Veronica?
Yung nakikita natin sa Palawan, until tomorrow, posibleng maging maulan.
Until tomorrow.
At sa mga susunod na araw, possible naman yung pagganda ng panahon.
Ayun.
Although, patuloy pa rin nating i-monitor.
Madam, yung pong banda sa may Visayas, especially po sa Bacolod City, sa Negros Island, ano ang pagtaya ho ninyong ano dyan, ng weather from Thursday to Sunday?
Nakikita natin, by the weekend, nakikita nga natin na Eastern Visayas yung posibleng maging maulan sa mga susunod na araw.
Ayun. Oho.
And then, pagdating ng Thursday, asahan naman natin yung improving weather sa malaking bahagi na nga ng Visayas at malaking bahagi rin ng ating bansa.
Okay. So, ibig sabihin yan, from Thursday to Saturday, medyo okay pa, no? Pero by papasok na ng weekend to Sunday, bagsak ang ulan na naman. Parang ganon.
Sa ngayon weekend, dahil 5-day weather yung meron tayo, hindi pa naman natin nakikita na sa by weekend na magiging maulan pa rin.
Opo. Oho. Ah, okay. Sige, sige po.
Opo, although patuloy tayo magmo-monitor dahil sa silangang bahagi nga ng Mindanao, not ruled out yung mga pag-ulan.
Oo, kaya ko nabanggit, Ma'am Veronica, dahil may malaki pong event po dyan sa Bacolod City dahil yung PAL Interclub na tournament, eh, nagkita-kita po dyan yung mga magagaling na golfers. Eh, pag worry sila, pag umulan, papangit yung laro nila. <laughs> Kaya, oho.
Ah, yun nga po.
Or hindi matutuloy yung torneo dyan. So, at least by Thursday siguro, gaganda na siguro ang weather, no?
Malaking chance po iyon.
Okay, sige po. Ma'am Veronica, thank you so much for your time and your service po sa PAGASA. Salamat po.
Salamat din po.
Veronica Torres, ang ating pong weather specialist po dyan sa PAGASA. Samantala, 4:55 na po ng hapon. O ito, asahan po ang katiting na bawas presyo. I'm sure inyo na pong marami po ang nag-aabang nito bukas dahil meron pong bawas presyo po. Pero maliit lang. Sa abiso ho ng mga oil companies, nasa 10 sentimo ang rollback sa kada litro ng gasolina. 10 sentimo naman ang bawas presyo sa kada litro ng diesel. Habang 30 sentimos naman ang bawas sa kerosene o gas. Pero marami po nagpapatubil kanina. Sabi na, maliit lang naman ang bawas eh. Eh, ganun rin. Kailangan antayin mo na mawalan ka <laughs> ng petrolyo ngayon. Hindi ka makakabiyahe. Kaya patuloy na rin po silang dahil 10 centavos lang naman pa na, ang bawas bukas. Samantala, patuloy rin po ang pagbaba ng mga kaso ng African Swine Fever. Ayon po yan sa datos ng Bureau of Animal Industry, nasa 130 barangay sa lamang ang may ulat po na may presensya ng ASF infection. Hanggang nitong 31 po ng Enero, taong kasalukuyan, nasa 9 na riyon, 15 lalawigan at 4 na pong lungsod. Bayan ang may ASF cases. Ngunit sa kabila ng downtrend ay nananatili pa rin po mataas ang kada kilo ng karneng baboy na pumapalo ngayon ng hanggang 480 pesos. Una nang sinabi ng Department of Agriculture na tulad sa imported na bigas, pinag-aaralan na rin nilang magpatupad ng maximum suggested retail price sa presyo ng karne. Batay sa monitoring kasi ng kagawaran, sa mga pamilihan dito sa Metro Manila naglalaro sa 340 hanggang 420 pesos ang kada kilo po ng pork shoulder at ang pork belly. Naku, sarap nito. Nasa pagitan po ng 380 hanggang 480 pesos kada kilo. Samantala, siniguro naman ng kalihim ng Department of Agriculture na si Francisco Tiu Laurel sa mga lokal na magsasaka na pangangasiwaan niyang mabuti ang sitwasyon kaugnay po sa pag-aangkat ng tone-toneladang sibuyas Binigyan din po ng kalihim na hindi siya importer kundi kalihim ng kagawaran ng agrikultura. Mahirap naman na masabihan anya siya na wala siyang ginagawa sakaling dumating ang panahong magkaroon ng kakulangan sa supply ng sibuyas. Paliwanag pa ng kalihim na ang ginagawang importasyon ng sibuyas ay isang maiging hakbang upang masigurong sapat ang supply nito habang nag-aantay ho tayo ng harvest season. Una nang nagpahayag ng pangamba ang grupo ng mga magsasaka dahil sa ginawang importasyon ng ahensya o kagawaran ay maaga na nilang inaani ang kanilang pananim dahil sa inaasahang pagbagsak ng farm gate price kung dumating man sa pamilihan ang mga imported na sibuyas. Okay lang, okay lang, huwag na. Okay na, okay na yan. Samantala, ipalalabas naman po ng Department of Agriculture sa susunod na linggo ang stocks of rice sa mga lokal na pamahalaan kasunod ng deklarasyon po ng Food Security Emergency. Ayon sa kalihim, nasa higit ng ano ito? Nasa higit ng LGU? Ano yun? May kulang na word to ano ah. Ang nagpahayag ng kanilang kahandaan, bagamat may mga proseso at documentation pa ang kailangang sundin. Ang rollout ng rice stocks ay sisimulan daw ho sa Metro Manila, partikular po sa lungsod ng San Juan at Navotas at maging sa Iloilo batay sa nakalagay sa lista. Una nang sinabi ng kalihim na ang layunin ng deklarasyon ng Food Security Emergency upang mapahintulutan na maipalabas ang rice stocks ng NFA upang maiwasan ang sobrang taas sa presyo ng bigas at manatiling abot kayang presyo nito sa merkado. O ito, nagpaalala ho, maaga. Ito, ilabas na natin to ha. Yung usapin po sa latest, dahil 1 minute na lamang ho tayo. Itong latest pong survey ng Pulse Asia sa mga napupusuan po ninyong maging senador. Ito po naging tugon ng ating pong mga na-survey na mga kababayan. Ang pinakauna pong nakakuha ng malaking porsyento, yung awareness po at voting for this person ay walang iba kundi si Congressman Erwin Tulfo na nakakuha po ng 62.8%. Ang laki, no? Siya po ang nangunguna ngayon sa survey pagka-senador. Sumunod po dito si Senador Christopher Bong Go with 50.4%. Ang lakas ni Senador Bong Go, ha? Dahil po to sa kanyang bisyo sa serbisyo. Dahil po sa malasakit niya. Malasakit Center, malaking bagay ho yan. Sumunod po, pangatlo, si Senador Tito Sotto with 50.2%. Number 3, si Ben Bitag Tulfo. Ayun, 46.2%. Number 4. Number 5, Pia Cayetano with 46.1%. Voting for yan, ha? Sumunod si Senador Bong Revilla Jr.
Pang-pito, si Imee Marcos. Pang-walo, Ping Lacson. Pang-siyam, Willie Revillame. Ang lakas ni parang Willie ko ah. Ha? Pang-10 si Bato de la Rosa. Pang-11, Abby Binay. At ang pang-12 si Senador Manny Pacquiao. O si paring Manny. At yung 13 and 14 si Camille Villar at itong si Lito Lapid. Yan. So sila po ang nangunguna. And the rest. At may isa pong senador ang umatras na, no, Marie? May isa pong kandidato ng umatras. So ilan ang umatras? Si Chavit Singson, si Marcos. May Marcos na nag-ano, no, umatras. At yung ngayon si Wilbert Lee. Yun, umatras na rin po siya. Anyway, so yan po latest po natin mga balita na pwede ko po i-share sa inyo at baon-baon po ninyo para ho sa inyo pong huntahan po dyan sa inyong mga nasasakupan pong lugar. 5:01 na po ng hapon, susunod na po ang saganang mamamayan ni Naka Jen at Ka Nelson. Aroon po inyo pong karesponde, Alex Santos. O si Senador, kasama po si Congressman Marcoleta sa Net25. Antabayanan niyo po yan. Yan lang saglit lamang. Until tomorrow, ingat po kayo ha. Bye!
Ito ang aming layunin para sa bayan kong mahal. Disiplina ang susi sa napipintong kaayusan.
Responde sa radyo. Responde.